Si Luther ay pinatawag para sa paglilitis at siya ay dumating sa Worms noong ikalabing lima ng Abril, isang libo limang daan at dalawamput isa na nagdulot ng lubos na kaguluhan sa mga tao sapagkat malaki ang pagnanasa ng mga tao na makita siya. Ang lugar na kanyang tirahan ay palaging puno ng mga tao na gustong makasama kahit man lamang ng ilang sandali ang matapang na lalaking ito na handang kunin ang buong simbahan para sa kanyang sarili. Ang hitsura ni Luther ay makikitang isang tagumpay para sa kanyang sarili na mahatulan at itiniwalag at pagkatapos ay binigyan siya ng boses sa paglilitis na magpapahina sa autoridad na siyang nagtiwalag sa kanya. Ating tandaan si Luther dito sa yugto ng kanyang buhay ay, at ministeryo ay walang balak na humiwalay sa simbahan. Siya ay nagkomento na walang makukuha sa pamamagitan ng pagkahati-hati at umaasa na mareforma ang simbahan mula sa loob. Ang isa sa pangunahing prinsipyo ng reformasyon na tinanggap at pinanghawakan ni Luther na ang Biblia ay siyang pundasyon ng lahat na paniniwalang Kristiyano at kasanayan. Kapag siya ay inakusahan ng pagkakamali at maling pananampalataya, hiniling niya sa mga nag-akusa sa kanya na ipakita sa kanya kung saan ang kanyang pagkakamali sa pamamagitan ng Biblia. Ilang mga tao ang nagpahayag ng mga salita na nagpatibay sa kanyang loob, lalo ng isang army general na nagsabi sa kanya na siya ay gumagawa ng isang mas marangal na paninindigan kaysa kanya at sa sinuman sa kanyang mga kapitan sa larangan ng digmaan, na sinabi nito sa kanya na kung ang kanyang dahilan ay makatarungan at siya ay sigurado na ito ay pasulong sa pagkatakot sa Diyos. Sa paglilitis, si Luther ay tinanong ng dalawang bagay kung ang mga libro ba ay personal na kanya at ang pangalawa ay kung babawiin ba niya ang kanyang mga kuro-kuro. Tumugon si Luther, sinabi na ang mga libro ay sa kanya. Hinggil sa pangalawa, anya'y palibasay iyan ay katanungan na may kinalaman sa pananampalataya at ikaliligtas ng mga kaluluwa. Bigyan ninyo po ako ng panahon upang huwag ako makasagot ng ipagkakasala ko sa salita ng Diyos.
Kinabukasan ay tumugon si Luther na ang kanyang mga aklat na inilathala ay hindi iisang uri. Ang unang seksyon ay ipinakilala niya ang pananampalataya at mga gawa at maging ang kanyang mga kaaway ay nagpahayag na ang mga ito ay hindi makakasama kundi pakikinabangan. Ang ikalawang uri ng libro ay tinuligsa niya ang mga katiwalian ng kapapahan at kung babawiin niya ang mga ito ay magpapalakas sa paniniil ng Roma. At ang ikatlo na uri ng libro ay tinuligsa niya ang mga taong nagtanggol sa kasamaan. Inamin ni Luther na maaari siya ay naging marahas ng kaunti sa kanyang mga sagot ngunit hindi niya kayang bawiin ang kanyang mga kuro-kuro. Si Luther ay nagsalita sa wikang Aleman. Ngayon ay hiniling na ulitin niya ang kanyang tugon sa Latin. Sa kabila ng pagod ay nagawa niya gawin ito. At ang pagkaulit nito ay nakatulong sa kanila na makitang malinaw ang mga katwiran na kanyang inilahad. Ang kanyang tugon doon sa mga nagmamatigas na nagpikit ng kanilang mga mata upang huwag makita ang katotohanan ay nagalit. Ang tagapagsalita ng panayam ay galit na nagsabi ng ganito, hindi mo sinasagot ang tinatanong sa iyo ng malinaw at maikling tugon. Bawiin mo ba o hindi? Dito mismo sa lugar na ito kung saan si Luther ay nagbigay ng tugon na naging tanyag sa paglipas ng mga siglo. Maliban kung ako ay bumi- kumbinsido sa pamamagitan ng banal na kasulatan at malinaw na dahilan para sa hindi maaring tanggapin ang otoridad ng kapapahan at sa mga konseho para sa kanilang madalas na pagsasalungatan. Ang aking konsensya ay bihag ng salita ng Diyos. Hindi ako at hindi ko babawiin ang anumang bagay na laban sa aking konsensya. Hindi ako gagawa ng ibang bagay sa aking kinatatayuan. Tulungan ako ng Diyos. Amen. Ang kapulungan ay tumayo sa pagkamangha at hindi nakaimik sa nakita nila at narinig. Nang muli siyang tinanong kung gagawin niyang bawiin kung saan siya tumugon, nawa ang Diyos. Ako ay kanyang tutulungan sapagkat wala akong babawiin. Ang tapang at lakas ng loob ni Luther sa pagsubok na ito ay nagbigay inspirasyon sa maraming tao mula noon upang tumayo para sa Diyos sa sa harap ng mga taga-usig. Sa Marcos Kabanata trese, talatang nuwebe, sinabi sa atin ng Biblia, isang araw ay maaring kailanganin nating tumayo sa harapan ng mga hari at pinuno. Naway maging tapat tayo sa Diyos na kung kailangan nating manindigan ay gagawin nating may katapangan at, at walang pagkatakot na harapin ang mga pagsubok.